Habang kami nag-aantay ng bus ng aking asawa, o dyan kami pumasok sa loob para naman malamig kasi sobrang talagang napakainit sa labas. So ganyan po mga ginagawa ng mga pasahero at napakaganda talaga at napaka high-tech. So hindi ka na maiinitan at talagang dyan ka lang mag-i-stay habang nag-aantay ka ng bus mong darating. At kaya na nga po, panoorin nyo ang mga kapisngot kung ano bang bus meron dito. So yan ang ating title ay paano ba sumakay ng bus? O syempre sasakay ka lang ganon. <laughs> Watch this video mga kapisngot. At habang kami nag-aantay na umandar yung bus na yan, o di ba kitang-kita nyo naman, nagmamaritesan pa kami mag-asawa. Di ko alam kung ano ba pinag-uusapan namin yan. Basta nagmamaritesan kami kung ano bang mga klaseng tao meron dito. <laughs> Ganon mga kapisngot. So yan, may ini-explain sa akin si Daddy. And then, yan, inaayos ko pa yung aking damit. Di ko maintindihan kung pa saan ang punta. So ayusin mo yung kapisngot. Baka lumabas ang ating cleavage dyan. At yan, habang kami nag-aantay, para kaming tatawa-tawa lang ako dyan kasi ewan ko ba kung bakit. <laughs> Ganon. Say hi, Daddy. So, ayan. May sinasabi dyan sa akin si Daddy na ina-explain niya kung saan daw kami pupunta. Sabi ko naman, saan tayo pupunta? Dalhin mo ko sa ako'y magiging masaya. Ganon. <laughs> At si may sinasabi niya hindi ko na masyado marinig. At siya, tinutok ko na talaga ang aking tenga at ang aking noo baga ay talaga nakakunot at hindi ko maintindihan. Ayusin mo naman kasi, Daddy, ang aking maintindihan ng iyong sinasabi. Basta dalhin mo ako dun sa ako'y mapapaligaya, ay ako'y masaya na, ganon. So, yan, may ni-explain pa siya dyan. Ayan po yung bus card namin. Kailangan hawak namin yan. At bago kami bumaba, ay kailangan uli namin itapat yan sa machine. Ganon po ang pagsakay dito sa bus, mga kapisngot. So, samahan na rin natin ng pagpamarites baga. O so, yan, nagmamarites kami dyan. Ganon.
So ito mga kapish ko yung sinasabi ko sa inyo na dyan pumapasok ang mga pasahero habang nag-aantay ng kanilang bus. Kasi dyan sa loob guys ay napakalamig, kaya magiging komportable mga pasahero. Kasi kung nasa labas ka ay talaga namang sobrang kainit.